Ate guys, oh. Ag, ag nakasagid pit baba. Ayan, nagadubungan na. <laughs> Tapos ito eh. Oh. Ano? Ipapakain lang namin sa mga manok. Pakain lang namin sa mga manok. Nagito ni oh. Oh. Ayan guys, oh, nagadob, nagadubungan na. So puro tayo dagitoy. Kaya nagadubungan na. Ipakain natin sa mga manok. Ne, nagado. Ayan. So matamis na ito dahil nag-snow na. Tapos, tapos, ah, uh, agitoy, oh, ag, ah, datoy pa'y baba. So, ma maabot na ng mga, ah, ano to, mga ah, daga. Nakasayad na sa lupa. Ano na? Sayang. Wala, nagado dito ni Hari. Gusto man niya, nagado. Oh, dagito, dagito yung mahi. Mansanas. Mm-hmm. Mm. Ang tatamis na mansanas. <laughs> Aray ko. So, next year, gagalingan ko na.
Puto.
Isprehan ko to ng marami.
Putulan tayo sa.
Tulak man nato. Adi chinso, antay na di chinso.
D J ah.
Pachinsok man lang langan.
Puto na gitu na eh.
Ikatag agito kasi na ni.
Ito eh.
Oh.
Reggie Peras niya.
Oh. So, ayan guys. Ni. Tapos ininutan nga ito, dagi di manukan, nagdi pa ni oh.
Nga, lain nyo ata tayo. Ikaw na gini.
Mm.
Ano tayo?
Ayan.
Pada sa mga ikan na gini. Hindi dah.
Dus, pidutan pa kita natin nagkidit.
Ano?
Oh. Oh, so ayan. Ipakain ko sa mga manok namin. Alagin naming manok. So nandyan sa manok namin. Tapos yung mga asparago guys, asparagus ko, ayan na. Kaya sirip-siripon man dyan, so baka pinirdi na madya greenhousean.